So, ako si Albert. Mahilig ko talaga manghuli ng igat, manghuli ng dalag. Yan ang aking hunting hobby. Mahilig ako sa mga ilog, mahilig ako sa mga gubat, mahilig ako mag-hunting, mahilig ako mag-camping. Yan ang hilig ko. So right now, may mga kaibigan tayo dito sa San Pablo. Makakasalamuha natin sila. Mga grupo sila na mahilig mamana sa ilog. Specialty nila makahuli ng dalag, makahuli ng karpa. Yun ang kanilang environment. Yun ang kanilang nature. At bihira akong gumawa ng aking spear fishing na activity, pero ang gusto ko talaga mga wig. Usually, malalaking igat na nahuli ko. Panibagong environment sa akin ito, panibagong challenge. Pero yan ang gusto natin dahil pag sinabi adventure, hindi tayo nagsasawa dyan. May kanya-kanyang diskarte, mga grupo na sinasamahan ko dito. Iba-ibang paraan, pero lahat effective. Marami kang matututunan sa kanila. Paraan, kung paano nila hinuhuli ang isang isda. Iba-iba. Magugulat ka, hahanga ka sa kanilang alam. Napahanga ka sa San Pablo. Kung noon, nababalitaan ko ang San Pablo, sa rambutan lang, doon sa kanilang mga kakanin, pangunahan yung kanilang mga bibingka, yung kanilang ube. Pero ngayon, ang yaman pala ng San Pablo. Hindi lang sa mga ganung bagay, pati sa ilog, pati sa lawa. At ang kagandahan sa kanilang mga lawa, sa kanilang mga ilog, hanggang ngayon, may makukuha ka pa rin. Good morning! Ako ikaw, South Trip. South Trip.
Ah, saan tayo?
Salamat. Salamat sa pag-imbita sa akin dito.
Ivan po.
Ivan.
Dito na lang. Maki po.
Maki.
Dexter po.
Dexter.
Polly po, Polly.
Polly. Saka si Richie. Richie. Sila yung South Trip.
Ah, sige, papareho na kami.
Sila yung panibagong grupo ng mga kasama natin dito sa San Pablo Lake natin. At ito yung tulay sa Santissimo Rosario. Napagkasunduan ng tropa. Medyo malabo daw eh. Actually, maganda spot daw ito. Napakarami mahuhuli dito. Ang problema lang, medyo malabo. Saan tayo kaya lilipat?
Santiago Dos. Kung tawagin naman nila sa yung ilog na yun, yung Kilo.
Ito yung sinasabi natin, ano, hunting spot kung saan lumipat tayo dahil yung kanina malabo di sa may Murnat. Habang hinihintay natin yung pagkataka sa ilog, kausapin muna natin yung mga kasama natin. Ano na mga pinakamalaki na huli nito?
Palus po at saka yung banak po.
Banak?
Banak po.
Pati banak nakakaahon dito?
Ano po?
Yung Yung tinatawag po na ano, President Fish po.
President. Aba. Pati pala banak. Kasi ang alam ko ang banak, ano yan eh, nabubuhay siya sa lugar na halo yung tabang at halo yung maalat. So karaniwan, nasa bukana siya ng ilog, nasa bunganga. At nakapagtaka, pati pala dito nakakaahon sila. So yun narinig ninyo, no? Ang nahuli nito ay igat. Gano'ng kalaki?
Mga kaganitong po. Ang palos po, medyo mahaba na po yun, mga ganito.
Ito yung snakehead turtle.
Snakehead.
Ano?
So ngayon, so tingnan nyo mga pana nila. DIY lang ito, no? Sila lang mismo ang gumawa, pero kita mo talagang pulido. Pwede mong ilaban ng pangmadiinan nito. O kaysa bumili ka. Ang ganda ng yari nito.
Halos, ang nagawa ng pana namin, si Idol A.
Si Idol A, kasama nyo rin sa grupo.
Oo.
Musta po?
Salamat. Yung pinaka-founder ng ating grupo na sasamahan ngayon. At sana, swertehin tayo ngayon.
Sana pa makahuli.
Bumaba tayo doon sa Santissimo River, kaya lang ang lakas ng... Hindi naman pala malakas, malabo lang. Kaya sa plan B tayo, contingency.
Malabo tubig.
Andito tayo ngayon sa ilog na Kilo.
Baluktot.
Baluktot.
Baluktot, tawagin.
Baluktot. So, huddle muna at tutulak na rin tayo. Ano, Idol A? Sibat na tayo?
Sibat na po tayo.
So, let's go.
Walang, <laughs> naku, mahirap magdikit at basa ang lupa. <laughs> Ang mga panggatong.
Hayaan nyo po, adventurer ang mga kasama natin. Sanay ang mga ito. <laughs> On the way na ang South Trip. At ang hiling natin, sana makahuli dahil pagka hindi raw nakahuli, pako ang kakainin. <laughs> Gulay. Anyway, kahit ano man kainin natin, basta lumusong at umahon sa ilog, masarap ang kain. So yun ang kagandahan pag naglalakad kayo sa gubat. Anything na ma-encounter ninyo, may nakita kayong gulay, yun, tulad ng pako. Iniipon na agad nila.
Hindi, parang ibang kulay ng tubig. Saan mag-umpisa mamana? O sige.
Ah, sige. Doon na tayo pala magluluto sa kabila.
O di, ikaw na muna. Mamaya ako sisamahan niyo si Totong.
At gawa ng
May lulusong sila, pabalugbugin sa taas, di may mag-aabang. Ganun pa rin. Ang prime commodity natin dito, tilapia, karpa, at minsan may banak pa.
Huwag yung dulot, bano? Ang.
So sa spot na ito, dito napili ng South Trip na maglagay ng kanilang quarter. Dito tayo magluluto, dito tayo magpapahinga, dito tayo magkikita-kita pagka kain na na.
Tunay.
May tuna eh.
Yung natural na fire starter na pwede nyo gamitin pag nasa gubat kayo. Atas ng puno, pandikit.
Pandikit?
Yun agad oh. Sarap yan. Palo. Ang tawag dyan, palo.
Opo.
Opo. Yung nahuli, yung bagong huli oh. Tawag ko dyan dun sa amin, bunog, pero dito sa kanila palo. Ang sarap ng laman yan, para lapu-lapu. Pure meat. White meat at napakasarap. Sino nakahuli?
Totong po.
Si Idol Totong. Ah, yung Jaguar, kanino yan?
Sino dumali na rin?
Si Totong po.
Oh, kanya pareho.
Oo. Si Totong na naman. Kakuhuli lang.
Oh, na ano mga napana mo.
Oh, nakadali.
Ayun, may huli ulit oh.
Nakadali din.
Dali, suso.
Suso.
Ayun, may nadali na naman.
Ayan, ara tinatawag na dito ay bayuko. Kuhol daw. Pero ito masarap. Masarap dito pagka ito ay gagawing piritos o binange. Sausaw sa toyo na may sili.
Ano yun?
Inihaw.
Inihaw.
Inihaw, ah.
Oo, yan. Yun.
Ah, pag sinabi palang binangi, ano yun, iihawin mo, paladaanin mo sa apoy bago mo isasawsaw.
Kahit iihawin. <laughs> Binanging ano, binanging kuhol. Sauce. Masarap yun.
Yo, tumira. Ano?
Ay, dyan lang kayo pumunta dyan!
Aba, pupunta daw dyan.
Saan? Saan? Yan, dyan lang!
Meron daw.
Oh! Oh! Dito, dito!
Ako, nakababa, nakalampas daw. Nakababa.
Nako! Sayang. Wala. False alarm. Mabilis talaga. Talaga ang hirap manghuli dito. Hindi ko forte ito. <laughs> Hinayaan ko na lang ang tropa ng... Pag nakita ko, naiwas agad eh. Ang hirap, hindi man ako nakaputok kanina. Pumutok ako ng isa kaya lang. Hindi ko nahuli. Sayang. Anyway, sige. Let's go. Never give up. Lusong pa tayo. Itong huli nila. Wala ko na yung bag kahit isa dito.
Lutang. Ayaw tumalab. Talas na talas.
Hindi, kuya muna. Pantay. Pantay ko. Muna. Yung pantay. Hindi pwede po.
Anong luto natin dyan?
Sinigang.
Sinigang.
Na walang gulay.
Sinigang sa kamatis. Ayun yung isda natin. Oh, napalag-palag pa. Oh. Sariwang-sariwa.
Paabot naman ako kutsilyo.
Kaya no, saan ka lang tayo yung
Moment of truth. Ito na yung hinihintay natin.
At pakati ko ng pot. Tama na, baka kaya tanggal lang kuko niyo. Mamaya papakain niyang hapon.
Isang malupit ang salo-salo ito.
Yeah.
O tara, ano, kain na na?
Yeah.
G! Let's go!
Kasi Kuya Ray.
Ay, salamat nga pala kay Bilas, Totong.
Tayo mo nga si Kuya Ray dyan sa labas. Kung wala si Totong.
At ayaw pang mamana, di sana walang ulam.
Sino ba pinakamarami nahuli?
Ay, areho, areho, areho.
Ari po, ari.
Ay, ala.
Aba, <laughs> markado ito.
Oh.
MVP! MVP po yan.
<laughs>
Isumbong.
Kahit saan po yan ay PD.
South Trip, maraming maraming salamat sa pag-imbita
Pare, tagalin mo muna
Lagay
sa akin.
yan.
kanin, lagay kanin.
Kaya kagulo na po ang stand ngayon. Sino ba po ito yung stand? Ay, Maki, pinutol mo yung stand. Hawak-hawak tuloy, are.
Yan.
Eh.
Bahala ka dyan. Basta kami kakain.
Oh.
Oh.
Lagay.
Eh.
Butas ang napis to.
Baak. Tapon ng sabaw.
Malipod ah. Yan. Kalbo ito.
Ah.
Ah, pera na pala.
Wala si Totong, kausap ako.
Kain tayo.
May kamatis.
Unang-una, maraming maraming salamat. Idol A, pakilala mo yung mga kasama mo.
Siyempre, si Katrip Maki.
Si Katrip Maki.
Si Kalbo.
Kalbo. Oh.
Ito yung si Totong, si Bilas.
MVP ito.
Yan, MVP.
Ayan.
Yan, MVP.
Yan ang MVP namin.
Si Richie. Yan, ito MVP na nila.
Richie. Oh.
Si Polly.
Polly.
Si Ivan.
Ivan.
Si Baron.
Baron.
Sino nga pala ikaw?
Of course, si Idol A.
Si A.
Huwag niyong kalilimutan kung ako'y sinusuportahan ninyo sa channel ko, suportahan niyo rin South Trip. Tulong-tulong tayo, suportahan natin ang mga local vlogger. At of course, nagpapasalamat kami sa Akay dahil kung hindi dahil sa Akay, hindi kami magkikita-kita.
Oh, yun.
Okay?
Maraming salamat po.
So hanggang